Halika na, magsaulog kita. Pasko sa Gensan, anong saya. Maglingaw-lingaw, magsadya kita. Ang pag-ibig sa bawat isa.
Tara na't pasukin natin ang Barangay Bawing. Dahan-dahan tayong papasok at makikita natin dito ang kanilang barangay profile, baseline information of Barangay Bawing. Dito nakalagay yung mga ipinagmamalaki ng kanilang barangay. Dito sa kabilang banda, makikita natin ang iba't ibang tanawin na kung saan ginawa nilang pagpipainting, kung saan nagpapakita ng kanilang nasabing konsepto.
Ang lungkot, palad ang
Ito ay tungkol sa circus, ang Ocean Park Aquarium.
tayo'y pag-ibig ngayong Paskong kay ganda.
Hikalimtan na ang kasuko aron ang dugang gibati og kasubo.
Dito sa likurang bahagi ng Barangay Bawing, makikita natin ang ginawa nilang pagprepara sa naturang paligsahan. Mapapansin natin ang dalawang lalaki na kung saan sila ay nagpe-painting. Ito ay sina Alvin at Clyde. Sila ay mga out-of-school youth na kung saan sila ay tumutulong upang makamit ang naturang konsepto.
Ang pag-ibig sa bawat isa. Dali na.
Po sa bumuo ng konseptong ito at ideyang ito ay si Ma'am Culiado. Ma'am, ano po ang maipagmamalaki niyo sa Barangay City Heights na wala po sa ibang barangay?
Ah, ang pinagmamalaki ng Barangay City Heights, yung Barangay City Heights is a car world display. Nandyan yung mga Toyota, uh, ano ng uh, Toyota, nandyan yung Mitsubishi, nandyan yung mga Yamaha, at saka uh, pinagmamalaki namin na malinis ang Barangay City Heights. Barangay City Heights is a friendly barangay, uh, at saka mal, uh, peaceful barangay, at saka pinagmalaki namin na lahat ng mga uh, uh, generals, ang mga uh, retirees sa uh, DepEd Superintendent, doon nakatira sa Barangay City Heights. And then, ang ating punong barangay ng Barangay City Heights ay isang E B C President. Ang S K ay galing sa Barangay City Heights. Women's Federation President ay galing sa Barangay City Heights. So mala, pinagmamalaki ng Barangay City Heights ang kooperasyon at saka suporta ng mga constituents at saka yung dalawang pa public uh, school, uh, the Jangas Elementary School at saka Oringo Elementary School para sa pag uh, tulong-tulong sa kaba, pag uh, palagay ditong pabunggaay sa barangay ngayong Pasko sa Gensan.
Sa nasabi pong kompetisyon na ito, paano niyo po masabi na isa sa inyong gawa ay karapat-dapat manalo?
Uh, sinunod na mo uh, sinunod na mo ang mga uh, siguro sinunod na mo ang mga criteria sa tuang uh, DepEd uh, policy kung ano ba ang uh, ginagamit nato kinang mga indigenous materials. So kahit simple pero makikita siguro nato kasi ang concept nato is circus-circus.
Ma'am Collado, imbitahan naman po natin ang mga tao na pumasok dito sa inyong napakagandang booth.
Ah, uh, amo ginaimbitahan ang tanan-tanang mga uh, taga Gensan kag sa ibang lugar nga mag uh, pwede sila mag uh, uh, tan-aw dinhi sa amuang booth ng Barangay City Heights para makita nila kung paano kami nakig-timbayayon, nakig uh, uh, ugyon sa pa Pasko sa Gensan.
Maraming
Halina't pasukin natin ang Barangay City Heights. Mapapansin natin na marami talaga silang mga kumukutit-kutitap na mga ilaw. May nagkakantahan kasi may ginawa silang o may nilagay silang video karaoke.
Magsama-sama tayo'y magsaya. Damang pag-ibig ngayong Paskong kay ganda.
Hikalimtan na ang kasuko, aron ang dugang gibati og kasubo. Pagmamahalan at pagbibigayan, tunay na general pakatandaan.